Dalawang daang estudyante nagsagawa ng peace rally kontra katiwalian sa lungsod ng Balanga. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R S thirty-seven. Danny, good morning.
Naging mapayapa ang naganap na rally ng mga estudyante sa harap ng Balanga Cathedral, kung saan kanilang ipinahayag ang saloobin laban sa talamak na korupsyon sa gobyerno. Tinatayang nasa dalawang daang mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa buong Bataan ang nakilahok, kabilang ang grupong Alterful Youth at Youth for Nationalism and Democracy. Bilang simbolo ng pagkakaisa at galit ng taong bayan sa pagnanakaw sa kaban ng bayan, bawat isang estudyante na naroon ay naglagay sila ng puting ribbon sa bakod ng Balanga Cathedral. Ipinahayag ng mga estudyante na sila ay kabilang din sa naapektuhan ng korupsyon, lalo na't marami ang nakakaranas na kakulangan sa paaralan at mataas na bayarin, dahilan upang hindi makapagpatuloy ng pag-aaral ang ilan. Samantalang pinuri naman ni Bataan Police Director Kenner Marte Salvadora ang lahat ng mga nakiisang estudyante kahapon. Aniya, mababait at disiplinado ang mga lumahok na kabataan sa Bataan at malinaw na layunin lamang ng mga ito ang maiparating ang kanilang sentimiento laban sa katiwalian sa gobyerno. Binigyan diin din ni Colonel Salvadora na hindi kalaban ang pulisya. Pulis kami, hindi ninyo kami kalaban. Aniya, hangad lang ng P N P ang matiwasay at mapayapang kilos protesta, ngunit paalala rin niya na dapat ay kumukuha ng kaukulang permit ang mga nagsasagawa ng rally. Danny Kumilang, R S thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.